Nagpatabang ang mga eskwilahan sa dakbayan sa talisay sa aksyon agad team aron pagpaputol sa daan ng mga punuan sa kahoy. Makuyaw nga matumba kini paingon sa mga classrooms aton sa bati nga panahon. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Suka so, detong lunes hangtod na karong adlaw, mupito na ka mga eskwelahan ug sitio sa siyudad sa Talisay ang nagpatabang sa aksyon agad team nang hangyo ang mga tunghaan nga mapulungan ang mga sanga o ang punuan mismo sa kahoy aron malikayan ang pagkatumba niini paingon sa mga classroom. Kuya usab kini nga matumba ang patay na nga mga kahoy paingon sa kabalayan. Mitumaw ang kabalakas mga mulupyo ug ang kadagkuan sa mga tungaan dihang nasinati ang kusog nga uwan ug unos sa milabayng mga adlaw. na ay dan kan juga mam labina kata mga pattay lubi dan kan juga ya to anak nang himo na tagtulok at himo gid anak rogay pa hilag atugan kini yung bag kan hampak yo gid buwan hangin dali ang dali dali matumba Subsubosab sa pagpanglimpyo sa mga sakop sa Aksyon agad team sa mga kanal aron paspas ang pagdagayday sa tubig giuna nila ang mga kanal sa national highway habig sa barangay bulaka ug tabunok nga sagad banawan sa baha kun kusog ug at ang pagbundak sa uwan Mato di Gari Tugunon, sa Aksyon Agad Team, nga sukad itong lunis na kadawat o sila o hangyo, gikan sa tulungan to sa opat ka mga barangay matag adlaw sa paglimpyo sa ilang kanal. Diha sa ilang pagpanglimpyo na bantayan nga sagad mga plastic bottle ang lakip sa mga makuhang basura. May ulta, ang ganang ilang mga basura, diligyo nila ipagawas kung wala pa itrakay. kay ito na sinati, pwede ng basura na nakaparayot. Tungon mga plastic, plastic bottle, o kinig yung mga, mga, plastic pitaw nga hindi malata. Mga, mga ito, Uban ni Clans Gabutin og Godfrey Rillien, Family Dumabok. Balitang Bisdak